Muling nagsagawa ng road reblocking and repair ang D P W H sa ilang kalye sa Metro Manila ngayong weekend. Kung aling mga kalsada ang apektado, alamin sa sentro ng balita ni Bien Manalo Live. Bien?
Kenneth, paalala pa rin sa ating mga motorista kaugnay sa isinasagawang road reblocking and repairs ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa ilang kalsada sa Metro Manila. Bilang isang delivery driver, bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay ni Ding de la Cruz ang lansangan. Sa pagiging delivery driver niya kasi kinukuha ang pantustos sa pang-araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya at uh, pangangailangan ng kanyang mga anak sa eskwelahan. Kaya malaking tulong aniya para sa kanilang mga motorista ang pagsasaayos ng mga kalsada.
Malaking bagay kasi natutulungan pong mapadali yung mga daan po. And yun, less hassle kasi hindi na lubak-lubak yung daan. Magtuloy-tuloy yung ano, yung mga programang ganito ng gobyerno sa pagpapaganda ng kalsada natin para maging maayos po at ma-efficient yung dire-diretso yung mga biyahe namin mga ano, motorista.
Kagabi, nagsimula na ang road reblocking and repairs ng D P W H dakong alas onse na magtatagal hanggang alas singko ng umaga ng Lunes, July fifteen. Kabilang sa mga maaapektuhang kalsada ang Taft Avenue, Quirino Avenue, Roxas Boulevard sa Parañaque City, Lanutan to Bansalangin sa Quezon City, Santo Domingo to Damar Loop sa Quezon City, A. Bonifacio Avenue, Quirino Highway, Tandang Sora, Congressional Avenue, North Avenue, Mindanao Avenue sa Quezon City at General San Miguel sa Caloocan City. Kenneth, pinapayuhan naman ang ating mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta para maiwasan ang matinding trapiko. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko dito sa kahabaan ng Visayas Avenue. Sa mga oras na ito ay maluwag pa naman o tuloy-tuloy ang usad ng mga sasakyan, both north and southbound lane. Dito yan sa kahabaan ng Visayas Avenue sa Quezon City. At yan ang update. Balik sa'yo, Kenneth.
Maraming salamat, Bien Manalo.